Hello, hello, hello everyone. Naku, First Lady Liza Marcos kasama ni Bongbong Marcos, guys. Nasa burol. Bumisita sa burol ni Nora Aunor, guys. Ito talaga, hindi na talaga to fake news. Sa mga nagsasabing fake news na nasa Pilipinas si First Lady Liza Marcos, guys, hindi na talaga to fake news. Totoo talaga yung sinabi ni Dean Chase na naka-interim release daw. Grabe no, naka-temporary release si Madam Liza. <laughs> Ito guys ha, panoorin nyo. Siguro naman talagang hindi na to edited. Oh, di ba? Nandyan si Matet de Leon. Oh, di ba? Hindi na naman siguro yan edited, guys. Grabe naman. Oh, tingnan nyo. Make a way, make a way. Kasi nandyan na si ano.
Kuya, kuya, di namin
Way, make a way. Oh. Oh. Dun dararan daran. <chuckles> Tan dararan daran. Oh. Oh, di ba? Oh, tingnan mo, oh. Oh.
Hi po, hi po.
Ay. Yan ba yung dadalaw, guys, sa isang burol? Grabe yung smile, no? Abot tenga yung mga smile nila. Yan ba yung dadalaw ng burol?
Hi po, ma'am.
Oh, di ba? Noranian forever daw, Noranian forever. Tapos may nag-comment dito, oh. <chuckles> Natawa talaga ako kasi di ba sabi niya Noranian forever. May nagsabing Noranian forever daw, baka nakalimutan mong si Duterte yung nagpirma daw ng pagiging declaring Miss Nora Aunor as national artist for film and broadcast arts through the NCCA recommendation. Oh. <chuckles> So, bakit daw sinabi niyang Noranian forever? <chuckles> May sumagot naman guys, sabi nung isa na kahit sinong presidente naman daw pwedeng pirmahan yun, no? Kasi wala namang mangyayari pag pinirmahan yun, hindi naman yun talagang big deal, oh, di ba? Grabe, kahit sa comment section guys, nag-aaway yung mga DDS at saka mga bangag. <chuckles> Ano ba kayo? Guys, huwag niyong agawin yung red carpet kay First Lady Liza Marcos. Grabe talaga guys, nasa Pilipinas na talaga siya. Sakto, grabe. Kita niyo yung mga nakadikit sa kanya, itong makadikit, oh, tingnan mo yung mga kamay, oh. Oh, ano pa nga ang pangalan nitong naka-blue? Oh, nakaganon pa talaga 'no, nakaganon pa talaga, oh, nakahawak pa talaga sa arms. <chuckles> Sino pa nga 'yan? Nakalimutan ko yung pangalan niyan, eh. Oh, 'di ba grabe. Nakabuntot talaga yung mga oh. Grabe. Oh. Oh, nandiyan pa talaga si Tirso Cruz the Third.
Oo nga eh. Sir Tirso! Hi po! Miss Lynn. Miss Lynn.
Yun lang yata, eh. Nawala na si Liza Marcos. Nawala na. Grabe 'no, hindi na naman siguro yun pre-recorded or edited, ano ba 'yan 'no? Totoo na talaga siya guys, sabi nga ni Dean Chase 'di ba, naka-temporary release si First Lady Liza Marcos niyo. So guys, anong masasabi niyo? Anong masasabi niyo na nandito na si First Lady Liza Marcos sa Pilipinas? Don't forget to like and subscribe to my channel. Bye!